Tatawid na naman po tayo guys dito. As usual, yung mga nakikita ninyo sa mga vlogs ko dati guys, ganun pa rin. Ayan dyan. Yan. So, andyan yung inspection area guys. Huwag tayong magpahalata kasi nga uh, bawal yan dito. Ayan si Miming. Ayan. Bawal yan dito sa loob, kaya nga yung ating ginagawa, panakaw-nakaw lang. So, dyan tayo dadaan guys. Ayan guys, katatapos lang natin na nag-church. At dito tayo. Mamili-pili po tayo dito guys. Hindi ba bawal dito? Kasi may ibang ano na pinasukan natin, bawal sila. Hindi na ako pumunta doon sa city guys kasi masakit na masakit yung ulo ko talaga. Super ang sakit. Para na siyang mabasag sa init. Then, yung aking A T M, A T M, <laughs> nakalimutan ko pa sa bahay sa sobrang pagmamadali. Nakalimutan ko kanina. Tapos yung GCash ko, nagloko yung GCash ko. Hindi ako makakuha ngayon ng pera ko. Yung A T M natin naiwan, yung GCash nagloko. So may cash tayo dito na three hundred pesos guys. Yun lang po talaga yung ating cash today. <laughs> Kawawa naman ako. Yun lang ang ating pwede na gamitin. So, siguro I, I think mga bukas may trabaho naman tayo guys. Hindi tayo makaalis-alis sa ano. Mamili tayo dito. Madami tayong pagpipilian dito. Shout out kay Amji. Amji, shout out. Thank you din po doon sa ano, doon sa nagbigay sa akin ng GCash. Thank you, thank you. Hindi ko pa nabuksan kasi nagloko yung GCash ko. Salamat ha sa kay Madam. Uh, Thank you so much, Madam. Madami tayong pagpipilian pero may gusto akong bilhin dito guys na ano, yung coffee na yung nabili ko doon sa Baguio dati. Pumunta kami ng Baguio. Masarap siya na coffee. Parang sa Baguio lang yata yun. Wala dito. <laughs> Hindi, pag coffee kasi, lahat yan na brand andyan. So, hanapin natin. Hindi ko siya makita. Masarap siya guys. Hindi siya ano, hindi siya masyadong matapang. Yung normal lang yung kanyang pait. Yun ang aking hinahanap.
Mura lang siya, oh. Napakamura lang. It's uh, seventy-four pesos lang po siya, guys. Mura na. Makakatipid na kayo dito. Turmeric. May turmeric ako doon na nanggaling pa din sa ano, sa Baguio, guys. Hindi ko pa siya na blender kasi kailangan ko pa siya na ipatuyo. Wala naman akong time na magpatuyo dyan kasi pag ganito na maaraw, wala tayo sa ano.
Ayan guys, ano, uh, pinatay ko yung ating audio um, kasi nga po eh malakas yung ano, malakas yung kanilang music dito sa Alfamart. So we have a lot of choices right here mga my guys. Madaming pagpipilian, pero yung bibilhin natin dito is yung ating um, kailangan na kababaihan every month. Ayan. So bibili tayo dito. Pinatay ko yung ano kasi nga baka makopyright tayo. Sayang naman makopyright. Ayan, shout out sa inyong lahat and happy Sunday everyone. Happy happy Sunday. Ayan, so ganito lang talaga, no, budget budget tayo oy kapag may ano, uh, budget budget all the time, hindi yung pag may time. So budget budget all the time. So palitan na natin yung ating ano perspective. Noon, budget budget pag may time. So ngayon, budget budget all the time. O, di ba? Para naman ay may ma ano tayo, may maitabi-tabi na pira kahit pa konti-konti lang. So ito yung ating bilhin kasi ito lang naman ang mura guys, ano. So, yeah. Kung alin yung, kung alin yung nakakamura tayo, doon tayo. Huwag tayo doon sa mga expensive na kasi wala tayong <laughs> budget. Di ba? Tama po ba? Kapag may budget ka, so why not, di ba? Mag-expensive ka rin. Ayan. So, tara. I-ano na natin to sa counter. Pa-counter na tayo.
Hi guys, as you can see, andito naman tayo guys sa ating dating tagpuan today. So, tapos na po yung ating, katatapos lang po ng church natin mga my guys. At dito rin po ako uh, laging dumadaan at laging uupo at magpapaalam na rin sa inyo. Bakit saan ka ba pupunta? Ba't ka nagpapaalam? A-abroad ka ba? <laughs> Charot lang mga my guys. So, kanina nag-ano tayo mga my guys, nag-ukay-ukay tayo doon sa suki ko kanina. So, may naukay-ukay ako doon na more than three hundred pesos mga my guys. So, Mga ano yon, mga dress mga my guys. Kasi ito, itong dress ko na ito mga my guys, papakita ko sa inyo. Ito siya. Wait lang. Parang ano, nanina-, naninibaguhan ako dito sa ano ko. Ayan. Ayusin muna natin. Yan. Pataas natin. Din. Ito. Yan mga my guys. Itong dress ko na ito guys, ano to eh, um, ukay-ukay po to mga my guys. fifty pesos lang po ito. So pag sinuot mo na, para na siyang branded. Actually, yung mga ukay-ukay talaga is branded po yan talaga mga my guys. So, andun si kuya, tumitingin. No, ukay-ukay. Mas gugustuhin ko pa sa ukay-ukay mga my guys. Bakit? Bakit gusto ko sa ukay-ukay? Kasi nga, um, mura. Then, yung isang libo mo, ang dami na, isang sako na yung isang libo mo. Unlike po sa yung mga online. Yung mga online kasi mga my guys, parang ano lang, parang yung isang libo mo is dalawang piraso lang or isang piraso lang. So, yun ang aking, ano, yun ang aking pinag, ano sila, pinag-compare ko sila mga my guys. Dati, bumibili naman ako ng, oh, marumi yung kamay ko, dun sa ukay-ukay. Dati, bumibili naman po tayo guys ng mga, ano, mga branded. Nasa Saudi Arabia pa lang ako, nasa Kuwait pa lang ako. Ayan, so nung nag-abroad tayo guys, nagsawa na rin po ako sa mga gano'n na klaseng mga, mga ano, mga damit, yung mga branded na mga damit. So, ito din yung Coach, ayan, Coach po to. Class A lang po to siya guys, hindi to siya ano, hindi, hindi po ito branded. So nanggaling po yan, nanggaling po yan sa ano, sa Dubai. So hindi yan ano, hindi yan branded talaga. Mumurahin lang yan doon mga my guys, pero ewan ko lang dito kung magkano na yan dito, dito sa Pilipinas. Kasi sa Dubai ko pa yan nabili. Um, yeah, gaya ng sinabi ko sa inyo mga my guys, na tuloy-tuloy yung ating vlog and don't skip my vlog mga my guys, kasi malaking tulong na din po yan sa akin and hoping na makapag-business din po tayo ng mga damit. So yung mga damit na gusto ko i-business mga my guys ay galing dito. Gusto ko yung ako mismo yung magpili ng mga damit at doon ko siya i- isi-send sa province namin or doon sa probinsya namin sa Mindanao. Shout out San Francisco, Agusan del Sur. So, taga San Francisco nga pala ako mga my guys, taga Agusan. Ayan, mga Bisaya po dyan. Pero hindi ako, hindi po ako yung ano, na Bisaya talaga kasi ako half Ilongga and half Ilocano. So ngayon, yung ating binili doon sa Alfamart kanina mga my guys, ito siya, yung ating binili. So, Hindi pa ako umabot sa bahay, dito muna tayo. Kasi nga pag sa bahay, parang crowded sa bahay. Maingay, may mga music, parang ganun. Ah, kanina mga my guys, doon sa Alfamart, pinatay ko na yung ating, hindi na ako tumuloy sa pag-video doon kanina mga my guys. Kasi nga, ano, um, malakas yung sounds or nagpa-sound sila kanina. Kaya naisip ko na patayin ko na lang, i-stop ko muna yung aking pag-video doon. Kasi pag na-recopy ka, talagang sayang pag na, pag ma-recopy ka. So iwas lang po tayo mga my guys sa mga music na kung saan ay, ay pwede tayo na ma-recopy dyan mga my guys. Napaka ano talaga, napakasayang. Lalo na't yung video mo ay umabot ng fifteen, fifteen minutes or twenty minutes, tapos na-upload mo siya sa social media or sa, sa Facebook platform or sa, sa YouTube, YouTube channel mo, tapos, uh, di mo alam na, uh, copyright pala ito. So sayang po talaga mga my guys. So yan ang lagi kong sinasabi, kasi may kaibigan ako dito na sabi niya paano niya tatanggalin yung copyright. Sabi ko hindi ko rin po alam kung paano, pero studyhan mo muna yan, i-research mo muna yan kung paano mo tanggalin. Kasi ako, pag nag-upload na ako dati mga my guys, pag nag-upload na ako, direct na yan, nagsasabi na na copyright. So yung ginagawa ko dyan is diretso na po yan na aking dinidelete, diretso na yan mga my guys. Hindi ko na i-matters kung ilang minutes yung aking videos, wala na yan. Hindi ko na yan i-ano mga my guys, hindi ko na yan ipag ano pa na ipagpatuloy pa, kasi nga apektado ka rin, hindi mo rin yan mapapakinabangan mga my guys, lalo na sa mga na-monetize. So yan ang ating ano ngayon mga my guys, yan ang ating vlog ngayon. So hoping na nagustuhan rin ninyo, and if you are new on this video, please like, subscribe, and share na din po mga my guys. As you can see yung ating background, ito yung ating background ngayon dito mga my guys. Yan po ang nasira po dyan. Ayan, so may nagsabi nga pala sa akin na i-tour mo kami dito. Ito-tour ko kayo dito. So hoping mga my guys na makapag-tour tayo dito. So kukuha lang tayo ng tsamba na walang ngayon sana, kasi po kasi ngayon sana, kaso lang yung nangyari sa akin ngayon is yeah, hindi na tayo makapag-tour pa kasi tanghali na. And yeah, mga my guys, thank you, thank you so much for your support. Thank you sa lahat ng aking mga loyal na mga kaibigan dito, kahit na sa mga ano, sa mga basher ko, sa pagla-live ko mga my guys. Thank you, thank you so much. Lalong-lalo na po sa mga taong hindi nakakaintindi. Thank you din po. At saka doon sa Yes, doon sa aking mga baguhan. Ayan, so thank you din sa inyo, sa inyong support. Uh, paki-like na din po mga my guys, paki-support yung ating channel. Kung meron ka mang channel, pwede mong i-comment or pwede mong i-share yung link mo dito mga my guys, para naman po ay madali nating makita kung mayroon kang channel. Kasi yung iba dito mga my guys, hindi nila ginagamit yung kanilang um, main channel or yung kanilang uh, channel talaga sa kanilang YouTube. So, paano natin yan sila masusuportahan pag ganun? So, ito mga my guys, yung aking channel, hindi ko to ginagamit sa kahit ano-ano na lang mga my guys. So, wala po akong ibang channel, ito lang po talaga. Kasi nga po, pag gagamit ka pa ng ibang channel, tapos iisa lang yung Gmail account mo, masisira ka po mga my guys. Yun po ang, yun po ang sabi nila. So, sabi nila ha, hindi sa akin. Yun ang sabi nila. So, susundin natin mga my guys kung ano yung patakaran dito sa kay YouTube para naman po ay hindi tayo ma ma-restrict na sabi nila. So, yeah. Thank you, thank you so much mga my guys. And now, alas dose na, kailangan na natin na umuwi at kakain kasi nga sasabak na din po tayo sa trabaho. Ayan, thank you for watching mga my guys. And please do subscribe to my channel and don't forget to like and comment. Thank you, thank you so much for watching and have a blessed day everyone.